Good morning, mga ka-dragon.
Ka-dragon! Ay, namiss ko ang bata.
Yan, nakauwi na ang mga charot.
Good morning, mga ka-dragon. Diyos ko.
Hello, ayan.
Buti na lang natuloy kaming nakauwi. Muntikan na kaming ma-stranded. Ito, nakigising din, oh, puyat din. Ha? Puyat din.
Buti na lang, may fixer.
Kung hindi talaga. Ay, wala pa.
Ayun yung dalawa, guys, oh, si Aisa at si Noah. Hindi pa pwede lapitan si Noah. Ano, Cha? Nagharana ka na. Sa Paskong darating. <laughs> Dala niya talaga yung gitara niya eh.
Feliz Navidad, tarararan, Feliz Navidad, tarararan.
Magharana ka daw sa bukid.
Feliz Navidad. Ano yun?
Si Yan Yan, guys, tulog pa.
Yan, hindi niya pa, ano, nakikita sila mami niya. Sinilip ko lang din siya kagabi. Ay, Diyos ko, Lord. Uray kami na maasi, Joby. Gusto kong hawakan, eh, hindi mo pwedeng hawakan.
Mayroon kasing ano si Yan Yan. Meron siyang virus.
Meron siyang ano, foot, hand, and mouth disease.
Kaya ba, ano,
Kaya nilalayo din nila si JD. Hindi siya pwedeng ilapit. Saka si Noah. Kaya nakauwi naman tong mag-ina, tong mag-anak. Hindi naman nila pwedeng lapitan si Yan Yan at may kwan, virus. Kamahawa naman si Noah. At saka itong kabilog na to, naka-quarantine din. Ha?
Ang tiyan niya, oh.
Kamahawa.
Diyan, oh.
Ang tiyan, oh. Boses ni Chacha, parang boses na ng mama. At tangkad eh, oh. Anong height mo, Cha?
Magpa-5'4" na.
Kaya lang magpampers ka daw ulit na mag-basketball. Gusto mo pa? <laughs> Ayaw mo na? Nahiya ka na?
Binata na. Si JD na. Binata na. Si JD na lang eh. Ano, JD? Si JD na. Bilis.
Check natin, guys, yung pasalubong nilang tilapia. Yun. Ang lalaking tilapia. Frozen pa. Mag-iihaw tayo mamaya. Good morning! Kagigising lang ng Popot. Ano itsura? Wow, may bike!
Sino yan?
May bike si Popot, ah!
Nag-abroad sila? Tagal abroad.
Hindi nakilala? Ha? Hindi mo nakilala? Agay. Hey! Sino man yan? Sabi niya, ako.
May sakay na, hindi na
Hindi ka na mag-tricycle. Diyan ka na magtulog.
Sakto dito yan.
Pantay yung balanggot niyan.
Wala man balanggot niya. Nandiyan. Meron. Saan? Wala sa karton.
Ano, kaya pa, Cha? <laughs> Ano, sino yung nagkakarga sa'yo, ah? Ah. Diyan lang. <laughs> Diyan lang kay Kuya Chacha. Magganti yan, magkarga. <laughs> Nga. Wala pang samod. Mamaya yan mag-aura. Kagigising lang.
Diyan din pala si, ano, Kaluloy.
Ba't may pula yung ilong mo? Payat. Hello, Noah. Kamusta ka na? Hi. Palaki ka, ha? Dede ng dede para mabilis maglaki. Tangos-tangos ng ilong yan eh.
Oh, number one.
Meron na naman ginasabi si Auntie Ligaya.
Oo.
Ba't maganon ba siya?
Ganyan mo. Hindi naman yung
Hindi man naka...
Baka kasi nasusurot yung sa ilong niya. Sobrang tangos na kasi.
Oo. Parang hindi. Ito na ko na.
Si JD nga nakababa. Siyempre wala pang ngipin. Tara na, magkain na tayo.
Ako, okay lang.
Oo.
Tignan mo na si Yang Yang? Ha? <laughs> Sabi sa'yo, hindi niya na, ano,
Tingnan ano niya, kilala niya.
Hindi niya na ano yun eh.
Kaya titignan niya lang ako kanina.
Aroy! Aroy! Maagang gising?
Matulog kami sa Guico, maiwan ka.
Basta ako ti daga awiran. Sa kidi ko niya mapasarbing tao di ko sangitan. Nagsarbing tumutan. Wow!
Kaya maginto din siya.
Ko ang pinagpalakin ko. Daka nga unyurbuti, daka nga ti.
Unyurbutit. Alagaan mo rin niya?
Pura. Tarakin ko dagijay.
Sa tatalidak sa mo. Ganun naman yun. Kaya Peng, asahan mo na si Yang Yang.
Paglaki.
<laughs> Peng, asahan mo na si Yang Yang paglaki. Hindi na kanto kam mo.
Tarakin kalagtakuang kanakamong kung kunaga ko yung sa ako.
Popot, asan si Mami? Ha? Ay, wow, dami niyang toys ah. Ang daming toys ah. Hindi niya na guys kilala si mami niya. Ayaw niya na.
Tamang tingin ka lang siya. Ba't nag-uwi ka pa?
Nodli, binabala yan dun oh.
Pero di ba nagadikit to? Sa rep yata. Nagaya ka niyo.
Sino man yan? Ako.
Ay, makatulog. Baka na, bulikarin lang ta.
Sino timpla yung didi niya kaya?
Isubo niya pa yan eh.
Kaya nagtimpla?
Ayan, busy ang mga kagandahan magtinda. Ano ba lang, nakailang tinda ka na? Nag-lighter na naman yung hawak mo. Popot!
Sino yan, no?
Sino yun? Busy yung magjowa, oh.
Mami, oh, mami.
Yan yan, mami, oh.
Mami.
Hindi niya na guys kilala yung mami niya. Yan yan. Mami, oh. Eh. Wala nang pake.
Mama, pinsan natin. Ang ko nila. Mommy, where's mommy? Where's mommy now?
Parang gusto ko yung dress mo, Peng. Kaganda. Para kang Japanese. Ha? Nakalkal? Parang ganyan yung isang namain ko kay Kon eh. Yung, ano. Hindi ko man ginatanong. <laughs> Yan, yan, uwi na daw. Uwi na.
Oh, hindi dito ang bahay mo.
Uwi na doon. Uwi na. Huwag mong i-ano. Kalaban kayo mag, ano, tinda.
Kala ni Richie makabakasyon siya.
<laughs> Hindi, ano yan, tawag dito. Nag-training siya, nag-training. Kasi doon sa Morong magatinda na rin siya ng kuwan.
Training ground.
Oo, maganti lang tayo.